Magandang araw mga kaibigan. Uh, kumustahin natin si Madam Honeylet Avanceña, Avanceña. Uh, anong kalagayan nila ni Kitty sa The Hague, Netherlands? Uh, kumusta na si P R R D? Kumusta ang pagbisita? Uh, tikom po ang bibig. Uh, itong mag-ina hindi, hindi nagpapa-interview, hindi nagsasalita sa mainstream media. Kaya lang ito, si Maharlika, grabe, nagpa-live interview siya. Uh, bing angas ni Maharlika. So, uh, ano kayang pakiramdam ng mga mainstream media doon? Sina Mariz Umali, sino ba? A B S C B N, Gretchen Ho, wala na doon eh. So ito, iparinig ko sa inyo ang live interview ni Maharlika at Ma'am Honeylet uh, para malaman natin ang kalagayan ng ating mahal na Pangulong Tatay Digong.
Much at uh, uh, kumusta po yung inyong pag-visit? Ilang days na po kayo dito?
Mm, twenty-five yata kami dumating.
twenty-five kayo dumating.
twenty-five.
Oo. Kumusta naman po kayo nung nakita? Na-visit niyo na si P R R D, di ba?
Mm, mm.
With Kitty?
At pag pagdating niya dun sa ano namin, nagyakapan kami tatlo, tapos sabay-sabay kami ni Kitty kumanta ng happy birthday sa kanya.
Hmm.
Oh, wow.
Mm, dito si Kitty sa kabilang pisngi, dito ako sa kabila, sige kami kanta ng
<laughs>
<laughs>
happy birthday. Yun, hanggang ano, hanggang, ay hindi.
Hindi po umiyak si P R R D. Kayo po. Kasi sabi ni Inday, wag daw kayo umiyak.
Ako pa, pwede pa. <laughs> Ako pa, medyo ano pa ako.
<laughs> Ano, ano po yung sinabi ni uh, uh, former President P R R D sa inyo?
Ah, ano, sabi niya, yung kagaya ng sinabi niya kay, kay V P, sabi niya, ano,
Hmm, sandali, nagpatalastas ha.
Cheez Whiz para strong.
Hindi daw umiyak si Tatay Digong, matigas talaga.
there will be, there will be a day, there will always be a day of reckoning.
Wow.
Tsaka sabi nga niya, kinote niya nga sa Psalms ninety-one verse eight eh,
Mm-hmm.
Wow.
Yeah.
um, I will uh, let you see with your own eyes the destruction and the punishment of the wicked.
Wow.
Ang ganda ng promise ng Panginoon.
Yeah. So very positive po si P R R D. Ano yung parang nag, uh, pinaka-importanteng mensahe niya sa inyo nung time na nag-visit kayo sa kanya?
No, nung kinwentuhan ko kasi siya kung anong nangyari sa labas, sabi ko, sabi ko, ikaw na ayaw mong ipaalam, ayaw mong magpaistorbo tuwing birthday mo, natutulog ka lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon buong mundo ang nagse-celebrate ng birthday mo.
<laughs>
Birthday. Yeah, birthday niya. So, tuwang-tuwa naman siya.
Oo.
So, nag, nagbanggit ba siya na, you know, like personal messages sa Filipino, mga kababayan natin?
Mas, masaya siya. Ah, Uh, sa- sabi niya, salamat sa suporta at sa pagmamahal. As usual, sabi niya, ma- mahal niya ang lahat ng ang mga Pilipino sa buong mundo, sa Pilipinas at sa labas ng bansa, sa saan mang parte ng bansa, mahal niya.
Mm.
Yun, yun naman talaga eh. Miski na ng presidente siya, mas minahal pa nga niya ang Pilipino at ang Pilipinas.
Yeah. Yeah. So, ako po talagang nag-travel din ako para ma-witness talaga namin yung, ah, yun nga, yung, ah, pang-aapi sa family ninyo at lalo na kay Pangulong Duterte. Kitang-kita din naman namin 'no, libo li milyon-milyon tao talaga ang nag-support sa inyo. Pero ako po ay bilang isang just an ordinary citizen, marami ding lumalapit kasi sa akin na mga tao minsan nag you know, nagpe-pretend na they are connected with you or I don't know, ah, may mga nung kahapon sa ground, nandodo'n ako, ah, may mga pinaparating sa akin na mga information na may mga taong nanghihingi ng tulong in behalf of your family. Ina-allow niyo po ba yun?
Hindi. Ah, pakiusap ko lang kung sino man ho kayo, huwag niyong gamitin ang pagkakataong ito, ang trahedya namin.
Grabe.
Yeah.
Kung, kung kayo ay sadyang nangangailangan sa buhay, parang awa niyo na ho, huwag niyo hong gamitin ito. Dahil kami ho bilang pamilya, si V P Inday, si Congressman Pulong, si Mayor Baste, hindi ho kami hihingi ng tulong o financial na tulong sa ibang tao. Kami ho, ka, kung kinakailangan naming umutang, yun, yun ho ay gagawin namin. Merong nagsabi, nagkwento sa akin, maraming lumalapit kasi alam nila, desperado kami, di ba?
Hmm. Yeah.
Lumalapit sila na ganyan. Sabi ko, kung, kung kaya mong gawin, bakit hindi mo na lang gawin? Bakit? You know, maraming mga kwento, mga, mga istorya. Sige, kung kaya mong gawin, ting-, gawin mo na lang. Yun ang ano ko. So, so, so pakiusap ka lang. Yun, yung, yung, yung totoong nurse, alam mo, natulog sa bahay namin, Maharlika. Yung totoong nurse na nag-alaga, ako nag-interview nan before pa siya naging presidente. So, sa bahay namin niya natutulog, sa sala namin natutulog, nag-aantayan kay P R D kung kailan siya tatawagin.
Ah, ba
So, yung totoong mga nurse hindi nagsasalita.
Mhm.
Ma-, kami mga, may, may group chat kami ng, ng kasama ng mga re-, nurse na nag-aalaga siya, nagre-report sila sa akin kung ano. So, yung totoong nurse, hindi iyan nagsasalita.
Mhm.
Code of ethics siya ng nurse na hindi mo, hindi ka dapat magsalita.
Nurse, yeah. Idi-disclose sa iyong kliyente.
Yes. Nagtatago yung totoong nurse. Kung, kung nag, nag, nagpapanggap ka na ikaw nag-aalaga ng nurse ka, parang mahiya ka naman sa, sa, sa totoong nurse na nag-alaga, nagpupuyat sa kanya.
Ah. Ah, pe pero po yung nurse ni Pangulong Duterte 'di ba hindi naman in-allow na mag-stay dito?
K- kaya nga, ul-, ultimo nurse, di ba? Ang, ang nangyari niyan,
Yeah.
Hanggang ngayon, para sa akin, parang bangungot. Hindi ako makapaniwala. Hindi ko akalain na pag walang passport ang tao, pwede palang idalahin sa, uh, do, pwede palang dukutin.
Mhm. Dukot, yeah. Kidnapin, yeah.
Uh,
Yeah. Ah, kasi ako, ah, yun nga yung mga nakakarating sa akin ng mga mensahe na may mga nagpapanggap, no, na mga taong nag-connected sa inyo or kakilala or kamag-anak kayo. Ay, yung iba hindi ko naman talaga kilala, kayo lang naman ang kilala kong mga relatives niya. So ang sa akin lang ma'am, pinararating ko lang sa inyo kasi sa akin din may lumalapit kahapon nga po, may mga nag-aabot ng mga, ah, what do you call it, mga sobre, mga birthday cards. So sinasabihan ko sila na yung family ninyo, which is in-announce ni Inday, hindi nanghihingi ng financial help.
hindi nanghihingi.
But birthday greetings is fine.
Birthday greetings, mga mga cards, okay yan.
Oh, so, so meron pala.
Kasi pa, pampaano ng ano niya, dinala ko nga yung iba, pinasign ko na yung pinabati ko nga eh, para lang maanuhan siya.
Yeah. Hmm.
Yung alam mo, para maanuhan ng yung spirits niya, at ano, gumaan yung loob niya, maging ano, sumaya siya ng konti doon dahil sa mga pagbati ng mga tao.
Ah, so kasi, ah, ah, may mga nurse palang nagpapanggap. Ang alam ko parang may mga nagvo-volunteer dito sa, uh, The Hague, pero may mga nagpapanggap din pala ng mga nurse daw ng Pangulong Duterte?
Nag-contact ako. Ala, alam mo ang nangyari niyan, sy- syempre ako nurse, registered nurse ako.
Oh, yes, yes, yeah.
So, kinontak ko na sa ano, pa- pag-alis pa lang nila, kumontak na ako, yung sa, sa P R C sa, sa Davao.
Davao, okay.
Sabi ko, tulungan mo ako makahanap ng nurse doon.
Ah, dito.
Sabi ko, oo, sabi ko, whatever na ano, whatever na, i, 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 i ano ba, wire transfer ko ang sweldo ko, ang sweldo niya papunta dito, siya magala.
Wire transfer yung sweldo, oo.
Nakakontak ako, na, natawagan ko, ma'am, ma'am, ganito.
Hmm.
It turned out, wala lahat, bawal lahat. Paultimo yung nurse na, personal nurse niya na before siya tumakbo ng presidente na, na in-interview ko.
May, uh-huh.
Kasi ma- mabuting tao yun, mapagkatiwalaan mo talaga.
Uh-huh, uh-huh.
When it comes sa pera, mapagkatiwalaan mo.
Mm.
Hindi pinasama. Kaya nga, nung, nung tinawagan ko na, alam ko nakalanding na, tinawagan ko siya, nag-iyakan kami, ma'am, hindi kami pinasama.
Mhm. Mm.
Yun ang ano. So, yun, yun kami nga ni, ni, ni ano, para para lang ma, ma, mapaano ko sa inyo na, pa, na ang pamilya namin hindi ho manghihingi o magsusolicit sa inyo ng kahit na anong financial na tulong.
Ah, so Mm.
Kami nga ni, ni B P Inday nagtutulakan. Nung nasa, nasa Davao pa ako, sinabihan ko na si Inday. Sabi ko, bigyan mo ako ng ano, magpadala ako. Paano ko ipadala? Hanggang ngayon, hindi niya ako sinasagot.
Mm.
So, ganun kami. So, yung mga, <laughs> yung mga makapalang mukha dyan,
Yeah.
Mm-hmm.
I love.
Okay, so salamat itong interview na ito ni Maharlika. Ah, kuwan ko na lang ng part two. Ah, grabe, mga mapagsamantalang Pilipino na ginagamit ang kalagayan ni Tatay Digong para makapagsulisit. So mag-ingat po tayo.
So, mga kaibigan, salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang sweldo natin sa channel nito ginagamit pantulong sa tribo. Sa ngayon, nagbibigay tayo ng libreng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng mga Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito. Ito, malapit nang matapos.
Meron. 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 Oy!
Sa, oy, ano mga kulang man ng isa ka yero? Ah, napa isa?
Sab ka da diha.
Oh, yan na, kompleto na. Ha.
Yan na pa nga isa kuan nito bubong ra.
Oh, plain sheet na lang kulang.
Sus, sus, sus.
Kaya pwede na mong mag-salog.
Kuan ah, oh, Marjo, nura makatupong. Sakto, Sakton.
Sakto.
Uh, ha?
Ato na to padayan, padayan tagay ko kwarta, kahit na makaon. Dayan, ilay na ko dayan sini ta ka ba?